Nahihirapan akong abutin yung likod ko. Okay lang bang makisuyo?
Sige po, tita. Pero sandali lang po, baka po kasi biglang dumating yung asawa ko eh.
Oo naman, sandali lang to. Kahit dito lang sa bandang balikat ko.
Sige po.
Salamat.
Ay, sigurado ko mo okay lang na makitira tayo sa tita mo habang naayos yung bahay natin.
Oo naman, mahal. Tsaka mag-isa lang naman siya dyan eh, kaya okay lang naman daw.
Mag-isa? Wala man lang ba siyang anak, apo?
Wala no, bata pa si tita.
Ano ka bata?
Basta malalaman mo mamaya. Tara na.
Oh, buti naman nandito na pala kayo.
Opo, tita. Kayo din po kasi yung pinakamalapit sa amin eh. At kailangan din po kasi namin tignan-tignan yung bahay mula sa pagkasira sa bagyo.
Ano ba kayo? Open itong bahay na to, lalo naman sa'yo. At saka, buti na isama mo na rin yung asawa mo at nakilala ko na rin. Huwag kayong mag-alala. Mag-enjoy kayo dito sa bahay. Feel at home lang kayo palagi. Ano nga pala tong dala nyo?
Ah, biskuit po.
Nagdala na po ako ng biskuit kasi sabi po ni Eya, mahilig daw po kayo sa ganyan eh.
Ah, naku, salamat. Nag-abala ka pa. Actually, favorite ko talaga to pero nag-maintain ako ngayon kasi ng aking health at saka ng body ko ngayon.
Ang ganda nga po eh.
Ah, maganda yung ano.
Ay, yung diet niyo po. Narinig ko na din kasi sa iba yan eh. Maganda raw.
Ah, oo. <laughs> Nakakatuwa naman tong asawa mo, Eya. Ang daming alam. Pero napansin ko na hawig siya ng Tito Almer mo, ano?
<laughs> Oo nga po eh. Ang dami po nagsasabi niyan.
Ah, sige. Huwag kayong mag-alala. Malaki naman tong bahay. Feel at home lang kayo dito at sigurado ako mag-e-enjoy kayo dito.
Salamat, tita. Ah, mahal. Alis muna ako ah. Babalik din ako agad.
Ah, <laughs> oh, sige mahal. Ingat ka. Tita, kailangan niyo po ba ng tulong kanina? Kasi parang busy po kayo eh.
Ah, hindi. Wala. Mag-relax ka lang muna. Ah, kapag kailangan ko na lang, eh, tatawagin na lang kita.
Sige po.
Sige, CR muna ako.
Ian?
Po? Ano po yun, tita?
Pwede ba kitang maabala sandali? Naiwan ko kasi yung towel kanina sa table eh.
Ganun po ba? Sige po, tita.
Salamat.
Ito po.
Salamat.
Wala po nga naman.
Iho, pwede ba kitang maabala saglit?
Ano po yun, tita?
Sobrang sakit kasi ng katawan ko. Gawa ng naglilinis kasi ako lagi dito sa buong bahay na mag-isa. Kaya lang medyo nahihirapan akong abutin yung likod ko. Okay lang ba makisuyo?
Sige po, tita. Pero sandali lang po, baka po kasi biglang dumating yung asawa ko eh.
Oo naman, sandali lang to. Kahit dito lang sa bandang balikat ko.
Sige po.
Salamat. Nako, ang sarap mo palang magmasahe, Ian. Napakaswerte naman ni Iya sa'yo.
<laughs> Ano po, tita? Ayos na po ba yan?
Oo, masarap ka nga magmasahe. Siguradong masarap kang kasama dito lagi sa bahay. Salamat, Ian, ha?
Wala po yun, tita.
Mahal, ang tahimik ka yata. May nangyari ba nung wala ako?
Wala naman, mahal. May gusto lang sana akong itanong sa'yo tungkol sa tita mo tsaka sa tito ko, Almer.
Bakit? Anong meron kay Tita tsaka kay Tito Almer?
Ano kasi, medyo nailang kasi ako kanina. Eh, naiwan niya yung tuwalya niya dito sa labas, tapos pinasuyo niya sa akin. Pagkatapos nun, bigla siyang nagpa Masahe sa likod.
Ganun lang talaga yun si tita. Malambing sa lahat, lalo na sa mga kaibigan ko at saka sa mga pinsan ko.
Hindi, medyo iba kasi yung dating eh. Ang lagkit kasi nung tingin niya eh. Tapos sabi niya pa sa akin na kahawig ko daw si Tito Almer.
<laughs> Well, totoo naman. May hawig ka sa kanya. Alam mo, sabi nga nun ni Mama, si Tito Almer daw yung pinakapogi sa pamilya. <laughs> Kaya siguro nagpa-flashback kay Tita.
Baka nga, pero iba kasi yung pagkakasabi niya eh. Sabi niya sa akin, alam mo, ikaw talaga parang kahawig mo sa itsura si Tito Almer. Ang bigat ng pagkakasabi eh. Paano ba namatay si Tito Almer?
Ah, namatay siya 5 years ago. Na-stroke kasi. Sobrang devastated nga si Tita nun eh. Kasi ang bata pa ni Tito nung namatay siya. Kaya simula nung namatay si Tito, hindi na siya naghanap ng iba kasi mahal na mahal niya talaga yun si Tito Almer.
Pero nung namatay si Tito Almer, hindi man lang ba siya nagkaroon ng ibang boyfriend?
Wala. Si Tito Almer lang yung naging asawa niya. Tsaka sobra niya kasing minahal yun eh. Pero kahit ganun siya, alam mo, hindi pa rin siya nagbago. Ganun pa rin siya kalambing. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan.
Baka nga. Pero hindi kasi maalis sa isip ko yung titig niya eh.
Ay, naku, mahal. Alam mo si Tita, sobrang bait nun. Kaya huwag mong bigyan ng meaning yung mga ginagawa niya. Baka naman nagpapalambing lang siya kasi alam mo na, nasanay siyang mag-isa lang siya dito sa bahay.
Well, siguro nga. Ayaw ko lang naman na mag-isip ka na masama sa akin, mahal eh.
Alam ko naman wala kang gagawin na ikakasira natin. Kaya okay lang yun. Hayaan mo lang si Tita. Relax ka lang. Tsaka kung may gulo man, sabihin mo agad sa akin ha.
Oo naman, mahal. Salamat ah.
Mm. <laughs>
O, Eya, ang aga mo ata nagising. Aalis ka ba?
Opo, Tita. May aasikasuhin lang po ako. Pero babalik din po ako maya-maya.
Si Ian, hindi mo ba isasama ang asawa mo?
Natutulog, Tita eh. Ayoko namang gisingin. Pagod din kasi yan kahapon eh.
Ah, ganun ba?
Sige, Tita.
O sige, mag-iingat ka ha.
Sige po, alis po.
Almer, miss na miss kita.
Ang lambot naman ng kamay mo, mahal.
Tita? Anong ginagawa mo?
Eya, pasensya na.
Tita, anong ginagawa niyo dito?
Pasensya na, Ian. Eya. Nadala lang talaga ako ng emosyon ko. Tinitingnan ko lang talaga kanina pa yung mukha niya kasi kamukhang kamukha siya ng Tito Almer mo.
Tita? Bakit mo nagawa sa akin to? Sa asawa ko pa talaga?
Eya, wala akong masamang ibig sabihin. Namiss ko lang talaga ang Tito Almer mo. Pakiramdam ko kasi siya yung kasama ko eh. Matagal ko na kasi siyang hindi nakikita. Pasensya na talaga. Hindi ko talaga ibig sabihin na sirain kayo.
Ayoko nang palakihin to. Aalis na kami dito.
Eya, huwag ka naman magpadalos-dalos. Hindi naman ganun yung ibig ko sabihin. Pasensya na talaga sa inyong dalawa. Talagang na-miss ko lang ang Tito Almer mo. Pagpasensyahan niyo na ako.
Hindi na, tita. Aalis na kami para sa kapayapaan ng lahat.
Eya, Ian, sana mapatawad niyo ako. Naku, salamat nag-abala ka pa. Pero actually, medyo nag-iingat ako ngayon sa mga sweet food gawa ng kailangan ko i-maintain yung aking health at yung aking katawan.
In-skip niyo na po yung line ko po.
Ay, sorry lang. Putang ina.
<laughs>
Ba't kasi ba't nilabas mo na agad?
Hindi, syempre parang ano lang, di ba?
Aha, nang ano?
Ng ano po, ng katawan niyo po. Tama ba?
<laughs> Hindi katawan! Nung diet! <laughs>
Ang diet niyo. <laughs>
Hindi ka magsasalita? <laughs> Tangina!
Ano sasabihin ko?
<laughs>
Ano naman lines mo dyan?
Tita, bakit?
Bakit ka naging ganun?
Hindi, acting.
Uminom siya ng kape.
Ah, okay.
Mahal, ang tahimik ka yata. May nangyari ba nung wala ako?
Oo, wala naman, mahal. Kanina lang kasi may pinasuyo lang sa akin yung tita mo eh. Medyo nailang ako. <laughs> It's okay.
Alam ko naman hindi ka gagawa ng ikakasira natin. Kaya relax ka lang. Hayaan mo lang si tita. <laughs> Nakalimutan ko. Hayaan mo lang si tita. Relax ka lang, hayaan mo lang. Ganyan talaga siya. Kung may gusto mo.
Hi! My name is Jane Santiago. Thank you for watching Tbon Manila araw-araw. At syempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Tbon Manila, sa aming TikTok at Facebook page, Tbon Manila. So ano pang hinihintay nyo? Tara na, panoorin nyo na kasi napakaraming bagong stories na talaga namang magugustuhan nyo. Dahil dito sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.